Good afternoon, guys. Panibagong pulot ni Rickman. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong garbage bag. Ano kaya ang laman nito? I-reveal na natin. Ano nga ba ang laman? Uhu. Uy, unsa man ni? One. Anong klaseng damit to? Uy, maganda. Pang babae. May mga basura. Basura nga kasi. Tinapon nga eh. Dalawa. Tatlo. Marami-rami, guys. <laughs> Jackpot. Jackpot. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 10, unsa man ni? 11. Ganda, guys. Parang hindi ko pa na, you know, pila na, ilan na? 12. So, unsa man ni? Ay, bahala ka kung unsa ka. Ang dami, guys. <laughs> Meron na naman ano si Rickman. Meron na namang grasya. Yun, ang gaganda pa. Wala na, hindi ko na mabilang. Naku po, Bay Inting, tingnan mo, bay. Meron pa sa loob. Ang dami. Unahan ko yung ano. Uy, may mga basura. May mga basura. Ang gaganda. May ballpen pa, oh. Ang gaganda. Labas na lang natin, di na natin bilangin.
Katakot lang maabutan ng ulan. Oh, unsa man ni? Ano to? Ay, kuan. Beach, kuan yung pitid. Pa, pitid pa. Pang ano, single. May bag. Uy. May grasya tayo. Uy, ito pantalon. Pantalon guys, maganda pa. Pantalon na ano, alis-alis. <laughs> Alis-alis, ang dami palang basura. Tapon nga Rickman eh. Ito pa. Ito maganda. Uy, ang mahal nito. Ang lagayan. Purto. May price pa. Yung lalagyan. <laughs> Ang daming ano ni Rickman. Ang daming grasya. Yun oh. May isa pa. Nabalot. Hindi ko na siguro bubuksan to. Parang may ambo na. Parang may ambo na guys. Parang hindi nakisama yung panahon. Buksan pa rin natin para makita. Uy, mga damit. Uy, mga damit. Bay. Bay ano, bay. Bay inting. Ang ganda ng damit oh. Ang ganda, bago. Hindi pa nasuot. Original. Ang dami guys. Ang saan naman eh. Ay, ang dami ko na namang ukay-ukay. Yun oh. Ang gaganda pa. Uy. Ilan to? O yan oh. Ang gaganda pa guys. Tinapon lang. Ito. Ang ganda. <laughs> Ay, ang ganda. Ang ganda pulo. Pulo ba inting? Tinapon lang. Ang dami na nila siguro ano. Bakit tinapon lang to? Tan? Yun oh, may brief. Ay hindi. Yun oh. Ang gaganda ba inting? Bay ilimi. Uy, unsa man ni? Unsa man ni bay? Unsa man ni? Uy, unsa man ni? Uy. Pang ano, pang tina.
Na, bahala ka. Uy. Akala ko cellphone. Ano ba ito? Tingnan natin guys. Tingnan, baka may pira. Baka may pira ba? Hindi mabalagay ng cellphone. Paano ba ito bubuksan? Paano ba ito bubuksan guys? Baka may pira. Mamaya ko na ito bubuksan. May ambo na nga. May ambo na. Excited si Rickman. So, uy! Ray-Ban guys. Taka lang ka Rickman. Sa ni? Basura. Yun na guys. Yung, may dalawa pa. Ito. Meron pa. Di pa tapos Rickman. Uy. May pantalon. Ay hindi. Damit. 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 Damit pang ano. Kuan. Ay hindi. Para jacket pala. Ito. Short. Wala na. Basura na to. Alisin ang basura. Yan o. Alisin mo ng basura. Alisin ang basura. Uy! Nabali na ano charger. Uy, ito. Ito, Vivo. Ito guys. Maayos na, maayos ko to. 3 amperes. Grabe ka pa charger. Tinapon.
Yun. Ayos, may charger. Ang ganda. Ito, kuha mo to. Dalawa yung ano niya guys. Vivo. Sana gumana pa. Yan guys. Ito, ang dami oh. Baka i-plastic ko na to. Dadalhin ko na to sa loob. Doon ko na to ayusin. Yung sa ano, yung dalawa. Ano na lang siguro yun. Part 2. <laughs> Part 2. May part 2 talaga, Rickman. Yan guys, ibalik ko na sa ano, sa may ambo na. May ambo na. Bilangin ko kaya. Yan. Isa, dalawa. Dalawa. Tatlo, apat. Tatlo, apat, lima. Lima. Unom. Ito, pito. Pajama. Parang sundalo. Hindi na yan mag-ihap-ihap. Uy, may bilang-bilang. Kapoy. Ito ang pinakamaganda guys. Uy! China Bank. Huhuy, bakit nila tinapon ang China Bank? Ayaw na nila ng China Bank. Huhuy. Sir Onyok. Oh. Mayroon ka nito, Sir Onyok? Hay. Adi, mayroon yan, si Sir Onyok. Ang gaganda pa guys, oh. Oh, mga bago pa. Ano ko. Oh, parang pambabae. Kila to ano, kila Tito to. Sir Onyok. Kila Tito. Ba't naman natin itago? Kaya dito sa ano, kila kuan, kilala ni ano, Rose. Wala na, nasabi na tuloy. Ang totoo. Pwede ako i-chismis. Rose, sabihin. Alam nyo ba, ate, yung tinapon nyo, nakuha ni Eric. <laughs> Pabutin ko lang mga 15 minutes. Tapos eh, kahit hindi ko na siguro i-vlog yung iba. Balik-balik lang naman eh. Na Yun ang nakuha. May ano. Pero iba kasi laman nun eh. May mga ano yun, mga Tupperware. Mga Tupperware. Jackpot guys, ang dami. <laughs> Hey. Mahigit 20. Makita na naman to ni Commander. Oh, dalawa pala ang China Bank. Oh. Tinapon na nila, baka may bago na. Kay ano to? Kay Ma'am Risa. Shout out kay Ma'am Risa. Ako po nakapulot ng ano nyo. Hindi po yung ano, truck. Wala na, napulot ko na to eh. Huhuhuy. Oh, tiba-tiba tayo ngayon by Inting. By Leo. Yan oh. Ang dami-dami to. Yung basura, ihanap ko lang yun ng ano, ng ibang plastic. Yan oh. Bukas naman yung iba. Tiba-tiba tayo by Inting. Sir Kois, Mambala, Sir Ids, si Master Andy Rabino, Sir Basic Bob, Sir Pix and Review. Shout out kay Vivian PH ng Bohol, kay Ate Mick Mix ng Batangas. Yun, kay ano, kay Mi Update. Ito mga basura na to. Yun, hanggang dito na lang guys sa panonood. Maraming salamat. Uy. Ah, basura na nga pala to. Hanggang dito na lang. Ganon din naman, ganon, yun lang naman ang ano, i-vlog natin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nakuha natin na jackpot. Jackpot, pwede pang ukay-ukay. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. And God bless everyone.